Hello guys, good afternoon everyone. So, mao ni siya ang gitawag nila diri og Surang Mall. So mao ni siya ang nag-iisang mall dinhi sa Palau nga dunay escalator. So mao na siya, pasaka mi diri sa taas, guys. Then kuan lang gyud siya, dili siya ingon nga pareha sa ato sa Gaisano. Ingon na kadagko. Actually gamay lang gyud siya nga mall sa dinhi sa Palau. So unlike sa Pilipinas nga murag nagbaha gid ang mall. So I notice pud no nga isa pud tingali sinungdan nga di ta dali mga kwartahan sa Pilipinas tungod kay daghan kay tag mall, daghan kay mga baligya. So ang tao madani og pamalit og bisan unsa nga wala sa plano. So ang savings mawala. So murag mas para sa ako mas okay na ingon ani nga country nga wala kaayoy mall. Then mao na siya guys, naa nami sa taas. So mao na siya, kauban nako ang anak ni Ate Novi. Kami ani tanan nami diri tanan kay holiday ni siya nga time. So wala mi tanan mga pasok. So mao na among gibuhat nga nag mall mall, nagtuadto, nagsuroy-suroy sad guys. Then after ani, wa pa ta nahuman, wa pa ta nagsugod guys. Then mao na siya nga ana mga pareha ra gud gyapon sa mga unsay makita nato sa atoa sa Cagayan. So kung kini siya kay kung ako i-compare kay mura lang siya og mura girag Unitop sa atoa. Ang kini siya nga mall, mura ra jud siya Unitop. So ingon ana, mga nice kay lang sapatos pero tungod lagi kay dollars man pod lagi dinhi. So dako value ang kwarta nato dinhi kung i-compare sa atong i-convert sa piso, pero ang palalitonon sa dinhi is mahal gyud gihapon. So ana, buhi-buhi ra gyud gihapon ta dinhi. So di ta mag-expect wala sa inyong hunahuna nga naka-abroad makwartahan madato kay kana murag di gina mahitabo. So ingon ani may nice snack pod, nice snack kaanan sa gawas. Nangaon mi ani og ice cream. So mo ni siya naa poy terrace. Naa pod siya lantawanan sa gawas guys. So ingon ana mo ni siya ang Surang Mall. Ang by the way, ang tag-iya ni is ang president dinhi sa Palau. Then as I notice pod guys, akong nakita dinhi ang first lady. So grabe ra gid ka simple, nagbaklay-baklay aning mall nga siya ra isa, walay bodyguard. Apil ang iyang anak among nakita dinhi guys.
So mo ni siya naa mi dinhi sa ubos na midapit, guys. Mao na ni siya sa mga, by the way, ang dinhi day tuod is nangita kog talipapa kanang mga merkado-merkado nato. By the way, wala na dinhi, guys. So ang ilang pagkaon diri is naa ra gid sa mga mall nato mapalit ang ato ang mga like mga karne, isda. Walay talipapa nga namaligya og mga bisan unsa nga gulay, wala na dinhi. So mao na ang ato ang na kuan dinhi kay first gid nako gipangita is ang talipapa og naa bay talipapa dinhi sa Palau. So wala diha. So tungod lagi kay usa ra man siya ka island, so mao sa nga mahal ang mga baligya dinhi kay gina import or export ang tawag na gikan pa sad sa lain nga country. So mostly gikan ni siya sa ang products diri is gikan sa Thailand ang products dinhi. So mao na nga medyo na gid mahal na kay what is baya gisakay pag airplane kay ang Palau is isa lang gid siya ka island. Pero kung naa ka dinhi, atong makita sa mga video nga murag mingaw, dili siya kuan kay kompleto pod siya og mga palitanan, kompleto pod og mga establishment. Although dili ing-ana kadagko parehas ato sa Pilipinas, pero laban na kay sa nga tanan, nindot kaayo ang place. So mao na siya ingana ang diha ra dani ra gid ka nga lugar makapalit og mga karne. Ana na sad sila mga pan nga baligya, guys. So kana siya Pilipino mostly sa imong makita dinhi nga trabaho is mga Pilipino gyud. So wala pa koy nasudlan nga establishment nga dili Pilipino ang gabantay or gabaligya or gatrabaho. So ingon ana na siya, guys, pareha ra gid gihapon sa atoa. So ingon ana ang mga government offices dinhi is mao na siya nga dili gid allowed sa ila ang Pilipino mo apply. Only Palauans people ra gid ang maka-apply didto sa mga government offices dire, guys. Then mo ni siya, mo na kita pud tag Avon dinhi nga perfume. So ingon ana mo na ato ang nakita, guys. So mo na maghapit na kita mahuman ani. So thank you for watching, guys. So sa nangutana og naa bay mall ang Palau, so this is it. Mo ni siya ang mall dinhi sa Palau. So ingana lang pipino lahi gid sura. Thank you for watching, guys, and God bless everyone. Bye.